Ay European, Greek or Roman. Matangos ang ilong, asul ang mata, ang shape ng mukha ay European. Bakit hindi, halimbawa, kung nilikha ang tao sa kanyang langit, bakit hindi ang Allah katulad ng isang Intsik, o isang Pilipino, o isang Thailander, o isang African? Kaya yung konsepto nila na sinasabi sa Allah, tayong mga Muslim, hindi natin mapapaniwalaan. Kasi ibinukas mo lahat, yung mga katanungan na sila man, alaikum salam, ay hindi nila masasagot. Kaya ang babasahin natin dito, ang anong sinasabi ng Allah. Para sa atin, ang Allah, ang creator, ang pinakapangunahing katangian ng Allah, ng Diyos natin, yun siya ang lumikha. Si Jesus ba ang lumikha ng langit at lupa? Napakasimpleng tanong. Ang sabi nila, hindi. Sa makatid, hindi siya ang Diyos. Pag tinanong mo ang mga Christian, ang sabi nila, si Jesus Christ ang kanilang Diyos. So, ang una nating forma sa tanong, He is the Creator. Tanong niyo lang sa kanila pag kayo kinukumprontahan siya, sabi mo ay niya, si Jesus Christ ang Diyos ninyo. He is the Creator, siya ba ang lumikha ng langit at lupa, siya ba ang lumikha ng mga halaman, ng mga buwan? Kahit na tingnan mo ang buong Biblia, wala kang mababasa na nilikha niya yan. So doon pa lang talo na sila. Pero ang paniniwala natin, He is the Creator. So babasa tayo dito ng kung anong sinasabi ng ating Quran. Ito nga sabi ng Allah, without doubt, walang pagdududa. That is God, your Lord, ang inyong Panginoon. There is no God but He. Wala nang ibang Diyos maliban sa Kanya. The Creator of all things. Ang reference dito is chapter 6, verse 102. Diyan pa lang, pag nakompronta tayo na ang wino-worship natin is Prophet Muhammad, peace be upon him. Dito pa lang, ang una pa lang natin sa logical, He is the Creator yung wino-worship natin, sinasamba natin. Siya ang Diyos, ang inyong Panginoon, wala nang ibang Diyos maliban sa Kanya, ang lumikha ng lahat ng bagay. Lahat ng bagay. Kaya kung meron pa mga bagay na hindi pa natutuklasan ng mga scientist natin, meron pa mga planeta na wala pang pangalan na hindi pa natutuklasan ng mga scientific natin, siya pa rin ang lumikha. Then worship you Him, and He had power to dispose of all affairs. Kaya sambahin ninyo siya, sapagkat siyang may lahat ng kapangyarihan upang patnubayan ang lahat ng mga pangyayari. Siyang lahat ang pumapatnubay sa lahat ng mga pangyayari. Ito pa ang sinasabi, tulad dito sa Surah chapter 7 verse 53.
Do they just wait for the final fulfillment of the event? On the day the event is finally fulfilled, those who disregard it before will say, the apostle of our Lord did indeed bring true tidings. Have we no intercessor now to intercede on our behalf, or could he be sent back? Ang sinasabi dito, in the day of judgment, sino ang magpapatotoo na magkakaroon ng day of judgment? Katulad halimbawa, kung mababasa ninyo sa Biblia, Jesus Christ was asked, tinanong siya ng kanyang mga disipulo, "O good Master," sabi niya, kailan po bang araw ng paghukom? Ang sabi ni Jesus Christ, peace be upon him, ngunit sa araw at oras na iyon, ay walang nakakaalam, maging ang ama, maging ang ama, walang nakakaalam, maging ang anak, maging ang anghel, kundi ang ama lamang. Saan kapatid? Siya, ang alam natin na siyang sinasabi dito, siya ang maghukom sa atin. Jesus Christ said in the Bible na hindi niya alam. So, paano siyang makapaghukom? Pero sa lahat ng mga dasal na ginagawa ng mga Kristiyano, kung madidinig ninyo, sumasampalataya ako sa Diyos ang makapangyayari sa lahat. Sa bandang huli, si Jesus ay muling paparito at maghuhukuman ng mga namatay at mga buhay na tao. Itong mga dasal na ito, ginawa ng simbahan. Hindi sinabi ni Jesus Christ. Kasi hindi naman niya alam ang araw ng paghukom. So, paano siyang maghukom? So, una, yung creator ng lahat ng bagay. Pangalawa, the master of the day of judgment. At siya ang nagsabi dito. Ngayon dito, meron tayo nakalagay dito sa 42:12, chapter 42:12. To Him belongs, sa Kanya, sa Diyos, belongs the key of the heavens and the earth. Siyang nag-aangkin, siyang nagtatangan ng mga susi ng mga kalangitan at kalupaan. He enlarges and restricts the sustenance to whom He will, for He knows full well all things. Siya ang nagpaparami o siya rin ang nagpapaunti sa mga pangangailangan ng lahat ng mga bagay sapagkat batid niya ang lahat ng bagay. Kung ano yung mga, katulad halimbawa ng buong universe natin, tumatakbo ang mundo, umiikot tayo sa araw, pero hindi natin nararamdaman na umuuga tayo. Tayo, nasa labas tayo ng mundo, ba't hindi tayo nalalaglag? Katulad halimbawa ang buwan, umiikot naman siya sa mundo. Nawawala ang liwanag ng buwan na nagkakaroon din naman. Katulad ng sikat ng araw, lumulubog at sumisikat din naman. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ang nagpapanatili ng lahat ng bagay, hindi sino pa man. Ito ang isa sa mga basihan, kaya tayo mga Muslim, nagre-reflect tayo sa creation. Ginagamit natin ang faculty of mind natin. Hindi na tayo basta naniniwala na hindi tayo gumagamit ng reasoning.
To Him belongs the keys of the heaven and land. Siya nagtatangan ng lahat. Kung gusto niyang basagin ngayon ang mundo, magagawa niya. Kung gusto niyang alisin ang hangin o tubig dito sa mundo, magagawa niya. This is our concept of Allah. Iba ang concept natin for Allah. He is the all-knowing. He knows all the things. Unang, pag sinabi niya, He knows full well all the things, kasama na yun the day of judgment. Kasi nga, ang kanyang karunungan ay walang hanggan. Mayroon pa rin dito, binabanggit dito sa Quran, sa chapter 25, verse 58, ito ang sabi ng Allah. And put thy trust in Him, who lives and dies not, and celebrate His praise, and enough is He to be acquainted with the fault of His servant. Lahat ng sinasabi sa inyo, napakadali niyong komprontahin ang mga kapatid natin Kristiyano. Kasi ito ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, at ibigay ninyo ang pagtitiwala sa Kanya, sa Panginoon nating Diyos, who lives and dies not, na laging buhay at hindi namamatay, and celebrate His praise, at ipagbunyi ang kanyang, sa kanyang kaluwalhatian. And enough is He to be acquainted with the fault of His servant. At sapat na siya upang mapag-alaman niya ang lahat ng ginagawa ng kanyang mga tagapaglingkod. So ang sabi dito, siya lagi ng buhay, hindi siya namatay. So ito ang ating Allah. He never dies, He always lives forever. Now the Christians say that Jesus Christ is God. According to them, Jesus Christ died in the cross. So He is not God. Very simple, He is not God. Kung gagamitin natin ang ating logic of mind, hindi siya Diyos. Kasi kung halimbawa namatay yung Diyos, according to the Christian, Jesus Christ is God, namatay sa 3 days and 3 nights siya sa grave. So sino ang nagbantay sa ang kalangitan? Sino nagbantay sa buong sangkalupaan? Buti nga hindi nalaglag ang mundo. Kung namatay ang Diyos, sino ang nagpanatili? Kasi siya ang creator, siya ang sustainer, siya ang cherisher. Very simple. Very simple. Hindi tayo masasabi natin ang Allah natin is limited. He dies not. They said that Jesus Christ died. Katulad halimbawa, pagka Biyernes Santo, pagka tayo natatandaan niyo kung maliliit tayo mga bata, Kuwaresma. Yung mga lolo-lola natin, pinipigilan tayo maglaro. Huwag anya kayong malikot, mangiling kayo anya, Biyernes Santo, patay ang Diyos. Patay ang Diyos, yan ang sinasabi ng matatanda. Patay ang Diyos. Would you believe na patay ang Diyos? Eh kung halimbawa ika'y gumawa ng masama, nagnakaw ka, pumatay ka, patay pala ang Diyos. You never know. You never know, hindi niya alam. Patay ang Diyos eh.
Wala ka rito.
Oh, wala ka. Eh kung halimbawa eh, may pumunta sa bahay mo, eh, yung Ginawa mo lahat ng masama, ng gahasa ka halimbawa, o ano pa man ginawa mo. Di ibig sabihin, Biyernes Santo, lahat ng tao mag-enjoy dahil ito ang araw na patay ang Diyos. Hindi niya alam. Di ba kayo tawa-tawa? Patay ang Diyos. So, we do not believe in God. Dies, God dies not. So, ito ang sinasabi dyan sa Quran. Very simple. Alam natin yung mga logic natin. Lagi tayong gumagamit ng faculty of mind. Hindi tayo biglang, kasi ang nangyari nga, we are programmed, namimislead tayo. Kaya sabi ng God, this is the book without doubt. Walang pag-alinlangan. Kaya kasi yung binabasa ko dito, talagang uma-appeal sa mind. Kaya dito sabi niya sa Surah chapter 28 verse 88, ito ang nakalagay. And call not beside God, at huwag na kayong tumawag pa o manalangin maliban sa Diyos. Or any other God, at sa iba pang Diyos. There is no God but He. Wala nang ibang Diyos maliban sa Kanya. Everything that exists will perish except His own face. To Him belongs